Dear Diary, lipat bahay pala today. Ito na lang yung mga gamit na natira ko mula sa bahay na tinitirahan ko dati. Remember yung maraming puno sa likod ng bahay kung saan ako lagi nagsushoot dati. Ngayon naman, yung lilipatan ko ay napapalibutan ng napakalawak na palayan. Alam niyo ba, dati pa isa sa prayers ko na makatira sa ganitong lugar na may palayan sa palibot, tapos nakatira sa simpleng kubo, may flowing, may maraming fish pond. Grabe, very specific yung prayers ko. I thought na kapag may edad na ako, dun ko pa ma-experience ito. Pero ngayon, I am living one of my prayers. Tapos, alam nyo ba, libre akong nakatira dito. Libre ang tubig kasi flowing, unlimited pa. Yung kuryente na lang yung babayaran ko. Or di ako sure, <laughs> baka libre pa rin yung kuryente. I got to experience this now, almost for free and without waiting for my golden years pa bago ko ma-experience. And through this experience, I realized no na God is so mindful sa mga desires natin na according to His will. May binibigay, merong hintay muna, merong hindi. Pero pag nagbigay siya, binibigay niya ang mga bagay na tama para sa atin, na it will lead to praise Him, that it will make us better and delight in His goodness. O siya, ang dami ko pang sinasabi. Nagluluto pala ako ng almusal ko at first time ko magluto dito sa nilipatan ko. Follow, like, and comment. Sincerely yours, Ennibo Ville.